Hola mga miss, ayan, nandito kami ngayon kasi mag-aayos ang Mahadera ninyo dito sa Elaville Resort. So ito na nga mga mi, naglalakad na nga ako at titignan natin kung hanapin pa natin kung nasaan yung pina-reserve na cottage para malagyan natin ng design. So update ko kay mamaya mga mi.
At eto na nga, nakita ko na nga yung pwesto. Kaya naman dali-dali ko na sinimulan ng pag-aayos. Medyo na-late kasi ang Mahadera ninyo sa pagdating dito. Kaya wala na akong sinayang na oras. Medyo matrabaho kasi ang ganitong pagde-design. Kaya naman naiintindihan ko kung bakit ganun ang presyo ng mga ginagawang design na ganito. Pero ako masaya ako na libre ko lang itong ginagawa. Oo mga mi, libreng-libre lang ito. Ang pinapasagot ko lang sa mga magpapaokasyon ay yung mga gagamitin kong pang-design. Kaya ikaw, kung within Rizal ka lang, ay pwedeng-pwede mo akong i-message. Yes mga mi, kahit ikaw pwedeng-pwede ka magpagawa ng design sa akin. Oo mi, tama yung narinig mo, libre lang ang service ko at wala ka talagang babayaran para sa akin. Masaya ako na naitutulong ko ang aking kakayahan para dun sa mga nagpapagawa o nagpapa-event. Hindi ko kasi kayang tumulong ngayon financially, kaya ang ginagawa ko yung service ko na lang ang pinantutulong ko. Sabi nga nila kung hindi mo kaya financially ay bumawi ka na lang sa service. Kaya kung umabot ka dito sa part ng video ko na to at kung gusto mo ang ginagawa ko, pakisupport naman ako mga mi. At kung meron ka kakilala na sa tingin mo ay kailangan ng aking service, i-mention mo lang dito sa part ng video na to. Basta kaya kong puntahan ang inyong lugar ay walang problema mga mi. Sa tingin ko nga mga mi, ito na talaga yung passion ko, ang pagde-design. Meron nga nag-message sa akin na kaibigan ko kung seryoso daw ba talaga ako na libre ko lang itong ginagawa. Kasi daw ang ganitong design ay napakamahal dahil nga matrabaho. Ang sagot ko nga sa kanya ay oo, masaya ako at gustong gusto ko talaga makatulong ng libre. May mga nagpapayo nga sa akin na gawin ko daw itong negosyo. Pero mas nangingibabaw sa akin mga mi na gawin ko itong libre. Okay na ako na mai-content ko ang aking ginagawa. At umaasa ako na meron pa kagaya ko na gagawa din ng ganito. Eto nga palang ginawan ko ng design na ito ay aming inaanak sa kasal. At nahihiya talaga siyang magsabi sa akin kaya ang ginawa ko, ako na ang nag-message sa kanya. Oo mga mi, ako talaga ang nagpresenta kasi gusto ko nga talaga na gumawa ng ganito ng libre. Kaya pag may nababalitaan ako nakakilala kong magpapaganap ay talaga naman mini-message ko sila. Kasi alam ko na hindi talaga nila ako i-message kasi nahihiya talaga sila. Nagpapasalamat nga din ako dito sa aking asawa dahil napaka-supportive niya. Hindi talaga yung tatanggi sa akin kapag sinabi ko na tara punta tayo doon na tayo yung magdi-design. Natawa pa nga ako sa sinabi niya habang kami ay nagdi-design. Baka daw pag tumagal-tagal pa ay mamaster na rin niya ang ganitong gawain. Ang sagot ko naman sa kanya ay eh di maganda para ikaw na ang mag-design at ako na lang ang manunood. Eme! Siyempre, hindi ako papayag na agawin ang aking corona. At hindi naman talaga ito ang kanyang passion. O siya mga mi, masyado na yata napaparami ang aking kwento sa inyo at naiinip na kayo para makita ang outcome. Eto na! Charan! Eto na nga yung final outcome at talaga naman nakakataba ng puso kapag nakita mo na nagugustuhan ng mga nagpapaokasyon yung iyong design. Yung reaction pa lang nila o yung naririnig mo sinasabi nila na ang ganda ay talaga naman napakasarap pakinggan. At syempre, iyon ang kauna-unahang rason kung bakit magpapatuloy ka pa sa ganitong ginagawa mo. Kaya mga mi, kung nagustuhan nyo itong aking video, pakisupport ako sa aking passion.